So ito na nga yung timer na binili natin. So halagang 20 real to ha. Bali, ito naman yung sira. So ito na nga mga ka-HVACRTV natin, no? So meron tayong on call na ang problema ng kanyang washing ay isang ikot lang. So yan. Bali, ite-tester natin yan kung ano nga ba talaga ang problema ng washing na ito. Ayan, no? Bali, ready ko na yung isang tester. Kinuha ko lang yung plug, tapos yung isang lead mo na ang tester is i-fix mo na dyan para madali mo na lang matester yan. Tingnan mo, mayroong reading yung isang ikot niya. Pero pag magre-reverse siya, wala. Wala kang nakukuhang reading. So, ano nga ba yung problema pag mga ganito? Kapag kayong isang ikot lang is ang nangyayari sa washing mo. Ayan o, tignan mo naman yan, di ba? So, kung naririnig yung sound, yan yun. So, ibig sabihin gumagana yung timer mo. Nagre-reverse and forward siya. Ang problema, kapag ka nag-reverse na siya, wala nang reading yan, no? Gaya dyan sa nakikita ninyo. Bali, yung isang ikot lang ang meron. So, ibig sabihin, goods yun. Di ba? So, ngayon, proceed tayo dito sa kabila. Ito yung sasample na papakita ko sa inyo. Ha. Pipihitin mo lang yung timer and then tignan nyo. Kapag ka nag-reverse and forward ang ano niyan, yan, meron siyang reading, di ba? Tapos mawawala yan. Yan. Tapos magkakaroon ulit. O, di ba? So, dapat ganyan ang marireading mo sa timer mo, which is good yun. Di ba? O, see? Kita nyo naman yan. O. Ito yung indication na goods ang timer mo. So, ito naman yung washing na chinecheck natin yan, oh. Tignan mo. Isang ikot lang, tapos hindi na siya magre-reverse. Diba? Yan yung mangyayari kapag kasira ang timer mo. Tignan mo yan. Wala, hindi na siya umiikot. O, umiikot ulit na naman siya. Diba? Pagka magsiswitch na siya ng timer para mag-reverse, wala na. Parang ang nangyayari, wala siyang contact para mag-trigger yung reverse mo doon sa motor. Diba? So, ayan, wala talaga. So, ang gagawin natin, check natin kung ano nga ba ang problema niya, no? Proceed na tayo sa pagbaklas ng timer at pag-check nito. So, ito na mga ka-HVACRTV natin, no? So, ito yung washing na, ano, nasira na yung timer. Ang problema, kung nakikita nyo yan, ako, paano natin babaklasin yan? Diba? Hirap niya, no? Ang ganitong ano, isang set mo siyang tatanggalin. Pwede naman ito, kaso ang problema, bulok na, oh.
Paano mo ngayon babaklasin yan? Hindi mo naman pwede ito sirain kasi pag sinira mo to, yung ipapalit mong bago, wala na. Kita nyo naman. So, yung loob din kasi ng ano, timer, nagkaroon na ng ano, rebaba. Yan, kaya pagka nag-reverse siya, hindi na nagko-contact kasi kinalawang na rin. So, yun. Babaklasin natin to, pipilitin natin. Pero hindi ko na papakita, no? Kasi medyo matagal to. So, ayun na nga, oh. No choice tayo kundi lagariin to. Tapos tsaka natin mano-manuin itong tanggalin. Wala, kinalawang na yan, oh. Hindi kaya siya kahit babaran mo siya ng ano, ng WD-40 kasi nga sira na yung pinaka ano niya, suksukan ng screwdriver. So ito yung sira. So papalitan natin to. So ito na nga yung timer na binili natin. So halagang 20 real to, ah. Bali ito naman yung sira. So kung titignan natin, parehas lang halos yan. Same ano. Ang problema lang kasi sa mga timer, kapag di ka nakahanap ng parehas, mahihirapan kang ikabit tong ano natin, yung knob. Magkakaproblema ka sa knob. Yan. Pero ito, kinonek na natin. So, magpuproceed naman tayo. Itetester naman natin yan. Di ba? So, para maano mo siya, check mo yung plug. Tapos, paikutin mo na rito. Yan. Tapos, check natin to kung meron na nga ba siyang continuity kapag nag-reverse tsaka forward. So, ito na nga. Ayan. So, lagay mo lang yung isang linya yan. Yan, oh, tulad yan. So, hindi ko alam kung naririnig nyo yung tunog eh. Ilalapit natin itong ano. Yan ah. Tapos ito yung tester natin. Yan. Yan ah. Umikot na yan. Pakabila. Ikot ulit yan. Yan. Dapat ganyan. Bawat cycle niya ng clockwise at counterclockwise, kailangan mayroon ka makuhang reading. Kapag wala, ibig sabihin yung isang contact mo dyan, maaaring ano na, burn na or kinalawang. Ito kasi yan, oh, wala na to.
Yan, oh, kita nyo naman yan, madumi yung loob. Wala na talaga siya. So, yun yung ano, para ma-identify mo na timer yung sira. Basta kapag ang ikot niya is single lang, single, tapos tumigil, tapos pagka ikot ulit ng interval ulit ng timer niya pag ganun, umikot ulit, wala siyang reverse, ibig sabihin timer lang yun. So, hindi ka pwedeng sabihin mong ay ano, itong motor. So, yun ang ano natin ha. So, tetesting naman natin kung gagana. So, ayan, pinihit ko na ha. Wait. Patay yata yung saksakan. Yun. <clears throat> Ayan yung ikot niya. So, pag ganun ha. So, okay na. Oh, di ba?
Ang galing mo pala dyan, ah.
Bali, 6 seconds siyang iikot ng ganun, continuous.
Hindi ko alam ah.
Di ba? Ganyan lang ang problema niya. So, sa mga tatay dyan na wala naman experience, pwede nyo lang sundan to. Basta bumili lang kayo ng same timer, okay na yon. Mapapaandar nyo na yung washing nyo. No? Basta ganun lang, ma-identify. Kahit nga hindi nyo na siya i-tester, basta isang ikot lang, tas hindi bumalik, matik na yon. Timer ang sira. Or di kaya minsan maka-encounter kayo, isang ikot lang siya continuous, timer na rin ang sira nun. Di ba? So ayan, umiikot na siya. So mapatay na natin. So hanggang dito lang to, mga ka-HVACRTV. Sana may natutunan tayo. Maraming salamat.